Nana pa yung video ay jawa ay RJ. Kain niya kayo. Ay, itong pito, ito lang ubang dagko.
Guys, din balik na po siya, guys, oh. Sige naman, balik-balik siya, guys. Ganahan jud siya sa atong item, guys. Mamords magud kayo atong item. Kita masig kinsay mga kita, guys. Tanawa, guys. Oh. Kamamord sana. Oh, kinsay may ganahan mo palit diha og sungkaan, guys. Oh, lechon tray, guys, oh. De? Mamords kaya itong lechon tray, guys. Dire na mo direct sa ako, guys. Ayaw na mo sa iyaha. Kay <coughs> mahal mahal niya, guys. Direct mo dire sa shop, guys. Oh, ayaw mo ani kay
Yawa kasi takay share ka.
Guys, dire dire, guys, oh.
Dagko na.
Oh, maybe ko.
Barato ra kay ni dire sa ato, guys. Tagkuan na ni tag 500 lang isa ni, guys. Oh. Pwede po mo direct sa iya, guys, kay maura man po mig presyo, guys. Oh, ay, parehas lang na ako, guys, kay looy man kay naong, guys.
Buat mo diya eh si vlog.
Ah, guys, so, tagkuan tagpila ni?
Ikaw sa ba? Takin siyang packing ani ron.
Tag 15. Lahi na pod 20, 15.
20 ko basta napo ka Napo ka XL.
Pagtarong, ah.
20 ko. Large ra ko mo 20.
Ah, kinsay ganahan di sungkaan, guys, tana daghan kay te or daghan kay hinimo, guys, oh. Ayan. Kining bata ah, guys, ba, ingana ra na kagamay pero kuan na na, guys, kanang 30 na edad ato. Ah,
Ready.
oh. Nindot kaya to nga kuan. Nagbalik-balik gani siya. Kapila gani kada semana gani balik-balik, guys. Gahina na lang nako.
Kauwi.
Kay grabe man siya ka kuan god.
Sobraan na oh. Mahilak na.
Oh, muhilak man gud tanawa. Hilak na gawa pa gayt na kuan, hilak na.
Good niya.
Oh, sa mo order daha, guys.
Wa na mi suki ani.
No. Pwede ra mo direct sa ako ah, guys. Ah, ay lang mo ani niya kay mahal kay po ni siya mo hatag po eh.
Ay good boy, pareha sa uban.
Lalalalalalala.
Kaya mo to. Tumbaha po. Kaya matumba na na.
Na ingani magputos guys. Oh. Ingani magputos. Pila man na basig gisubra na ha.
Mamatay ka man.
<laughs>
50 may RJ ako. Now, perfect na to pinakingan.
15 na.
Ito na.
Eh, tabangi kog ihap guys. Basig gisubra na po ni niya guys. Lain ba po ni siya guys. Sa <laughs> 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Uling pungan ko. Ano, yawa, wag ko na 35, wag ko na
Tama guys. Anis man pod noon siya guys. Anis man pod noon siya.
Lagi.
<laughs>
Yawa. Hindi ko mag-vlogger lagi sunod lagi.
Anis pod siya guys. No, tanawa, tanawa guys oh.
Good.
Nindot na atong kuan. Daghan kaya atong kuan.
Lagi.
Pila mo ang kuan ron?
Mga 200.
Wa kaabot.
Di lang, di pa man, Martes man ko larga or Merkules.
Wa pa kaabot ang ilaha kay ni Martes Miyerkules nga ang kuan ang kang Inday bag-o pa nagkuan.
Dili, ang kang
Di apil na mag 50-50 mo na ilaha.
Isko ko rin nag-abot dahil.
Wala.
Ha? Nagaw.
50-50 man na.
Masih maapas man naka-Arlene.
O si Arlene nga bag-o pa gay na kang Arlene.
Kang pinisingan.
Mao man guna kang Arlene 50. Ha?
Dugay na biya ito.
Sibaw na bitaw ka ng Arlene. Basta Arlene, mga Arlene pangalan.
Yatay.
Kusog na Arlene. <laughs>
Dugay na niya.
Alo, sige, istorya. Kaduo eh, si Arlene ron. Mao gani guys.
Lagi, dugay na ito kan.
Okay na kayo na. Daghan kay tekon item diri guys. Oh.